Testing muna kami sa dating spot. Mahaba pa ang kulapo mga kapaders. Tiyaga-tiyaga na laang dito sa butas. Naroon, nasa ibabaw ng bato. Malaking timbungan. Sigurado ka sa akin. Ikakasa ko ang pana mga kapaders. Labit ang tama. Uy, mga kapunit. Dadakutin ko mga kapaders. Huli ka. Masayangan, baka makatanggal oh. Malapit nang makapunit mga kapaders. Kaya dinakot ko kaagad. May isda dito sa butas. Panain natin. Anong isdain kaya ito? Nagpipilit makatakas mga kapaders. Uy, malaking surahan ito. Sa bibig pa lang, kita na. Dukutin ko. Sikip sa butas mga kapaders. At baka makatanggal uli sa pana. Ito, kwartang linaw. Malaking biyaya na naman ito. Maraming salamat Lord. Nakachamba man tayo dito ng malaking surahan sa dating spot. Ito yung pinanghulihan ko ng maraming surahan na malaki mga kapaders. At dito pa sa butas, dinukot ko yung surahan mga kapaders, hindi mapana. Maganda ang pagkatago, kaya pasensya na. Ay na, nagpipilit makatakas mga kapaders. Hinihigpitan ko ng kapit at baka tayo matapas. Mas delikado pag niluwagan ko ito mga kapaders. Kaya paalala po sa mga ibang espero dyan na dumudukot ng isda sa butas, kapag itong surahan mabantapas, dapat higpit ang kapit. At dito ako tinawag ng kasamahan ko mga kapaders. Nagpana ng isang balangitan na malaki, nagpatulong sa akin. Kaya yung pana ko may sima, yun ang ipinana ko. Ang pinanggigitik niya yung kanyang salbatana mga kapaders. Paborito ito ng mga manginginom, pampulutan. Masarap itong daing mga kapaders. Kahit adobo sa tuyo o kaya gata pwede. Nagitik na mga kapaders. Bugbog sarado ang ulo. Sa laki ng stainless ng pana ng kasamahan ko, di 5. Itong stainless ng pana ko, maliit lang ito, di 3 lang mga kapaders. Patay na. Ipapatanggal ko sa kasamahan ko. At itong pana ko may sima, mahirap tanggalin. Pinana uli mga kapaders, buhay pa palan. Muntik nang makagat yung kasamahan ko paghawak sa balangitan. Sige, pana-panain mo muna. Durugin ang ulo na yan. Buhay pa pala mga kapaders, nag-uuyok lang itong balangitan. Makakadisgrasya pa itong balangitan. Buti na lang at nabitawhan kaagad mga kapaders. Sige, pana-panain mo muna para sigurado. Ay inay, pag nakakagat, iba ang ngipin ng balangitan. Puro papasok yan mga kapaders. Kaya mga itong balangitan, nakakatakot barbastang hawakan. Lalo pag hindi pa nagigitik. Sige.
Ayan, kinakapitan ng mga kapaders. Bitawan mo, buhay pa. Ingat sa pagbunot ng pana. Huwag mo nga hawakan ang parting, ay buhay pa mga kapaders. Oh, huwag mo nga hawakan. Ihigpitan mo paghawak, huwag mong luluwagan yan. At baka buhay pa. Mahirap tanggalin yung pana. Buhay pa mga kapaders. Umuntik ng makakagat. Ayun na, nagparasabit na sa stainless mga kapaders. Panain mo uli. Mamaya aayusin ko, babaliktarin ko. Iharap ko sa iyong ulo, ayan. Sige, upaki. Isa pa. Sige, labu-labuhin mo. Ayan. Masama ng tama mga kapaders. Sige, pana-panain mo pa. Hanggang sa madurog ang ulo na yan. Huwag mo muna nga hawakan, buhay pa. Isahan mo pa. Alalay paghawak. Tama na, huwag mo nang panain. Patay na. Pwede na tanggalin yan sa pana. Sa unahan ko may nukos. Lalapitan ko. Pang-ulam, pwede nito mga kapaders. Nakaiktad. Lumapit sa akin yung kasamahan ko mga kapaders. Meron siyang napanang malaking surahan. Ito, pinabidyohan sa atin. Nagitik. Tinamaan yung pinakang mayor natin sa gitna ng katawan. Maghahanap tayo ulit mga kapaders. Tiyaga-tiyaga kahit makula po dito. At dito sa butas, may kakaibang isda. Anong isdain daw kaya ito? Ito ang isdang hindi ko kilala mga kapaders. Sa mga nakakaalam po dyan, comment lang kayo sa comment section. Ito yung isdang hindi ko alam kung anong tawag dito. Pinana ko na lang mga kapaders. Maghahanap tayo ulit mga kapaders. Tiyaga-tiyaga dito kahit medyo makapal pa ang kula po. Oh, hoy! Wow, laki! Lawihan mga kapaders. Lagata ka dyan. Laganap ngayon ng lawihan kahit sa bahura. Magitong isda mga kapaders. First class na isda. Ganda ng kulay. Lalo na kapag ito'y bagsak yelo. Pulang-pula ito mga kapaders, nagkukulay pink ang kulay. Salamat na naman Lord. Hanap tayo, baka meron pa. Dito sa unahan. Taligbago. Huwag sanang duplasan. Paro, kung tawag sa ibang lugar mga kapaders. Nagsisinyas yung kasamahan ko. Malakas yata ang habagat. Palibasa masama ang panahon. Meron kaya tayong gale warning. Dito man lang kami sa malapit naglaot. Na ito pa, lapu-lapo. Lawihan uli, or bakla mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, sa mga nagko-comment dyan, kung nahanap yung bago kong pana, nasa Real Quezon na po. Dahil wala pang biyahe, stranded mga kapaders. Kaya hindi makatawid ang bangka sa isla. Baka bukas may biyahe. Maghahanap tayo uli, isdang mahuli. Dito, bibiya uli. Lagata ka dyan.
Ito, pwede na ito mga kapaders. Yung aking inakay nalipasan ng isda. Pwede na ito bukas pang ulam. Pagdating ko sa unahan, itong tayo nga alisin ko mga kapaders sa butas, meron nakasuot na isang surahan. At baka masagi ko yung tayo, matinik tayo ito sa butas. Susungkitin ko patras mga kapaders. At para maganda ang patamaan. Kaunti pa, kaunti pa. Pwede na ito. Woohoo! Nakachamba man ang surasurahan dito. Malapad-lapad na mga kapaders. Estimate ko dito mga 700 grams. 170 ang kilo. Salamat nga pala sa bagong buyer. At nagtaas ng 20 ang kilo ng surahan. 170 na ang ginawa. Kaya lang kasama ng lapu-lapu, 170 din. Dito sa butas. Uy, Lapo Jane. Sigurado ka? Tamaan sana. Lagata ka dyan. Kasama ito ng surahan sa kilo mga kapaders. Lapo Jane. Isa rin itong lapu-lapu na mamahalin mga kapaders. Sabi ng iba sa lugar nila kapag ito buhay, ang kilo 600. Baka mag-isang dive na naman kami ng kasamahan ko. Malakas-lakas ang habagat, gawa ng masama ng panahon. Dito! May pugita mga kapaders, may nakarang na maliit na bato. Ayaw bitawhan. Tinatanggal ko sana yung batong maliit mga kapaders. Ayaw bitawhan, bahala ka dyan. Yung kasamahan ko, sisinyasan ko mga kapaders. Naro yung kasamahan ko sa unahan. Yan, malapit na sa akin. Yung kasamahan ko, ang pausungkitin ko ng pugita mga kapaders. Diyan siya malupit. Kagandahan pati, pagkalabas ng pugita, ang timaw, dinadakot niya kaagad. Yang kadubol ko ngayon, si Sango yan mga kapaders. At si Kadabis Rico, nasa ibabaw ng bangka, siya ang bantay. Yan, susungkit mga kapaders, kinikiliti naman yung pugita. Dahan-dahan lang ang kiliti, at baka ma-reject. Magkatintaan-tintaan, sigurado yan, minus presyo yan. Ayan na, parang malaki mga kapaders, malaki nga. Yun, dinakot kaagad, lupit talaga mga kapaders. Walang takot itong kasamahan ko, kahit sa balangitan, kahit buhay, gustong takutin mga kapaders. Marami nang huli yung kasamahan ko. May mga bibiya sa kasurahan, malalaki. Yung pugita daw. Ayan na, gigitikin na mga kapaders. Tinutusok sa pagitan ng dalawang mata, gitik na mga kapaders. Pagdating ko sa unahan mga kapaders, may kasamahan pala yung isang pugita. May kasawa pala yun. Nakita nung kasamahan ko, ayan, nakayapos sa baraso. Wala, hindi ko napansin. Meron palang kasamahan yun. Bali dalawang pugita mga kapaders aming nahuli. Sa isang bato lang na maliit. Ginigitik uli. Ayan, matagal mamatay mga kapaders. Hindi matako yung gitikan. Nakayapos kayo ang pugita. Buhay pa yan mga kapaders. Pag yan biglang nagputi saka nag-itim, ayan, gitik na yan. Buhay pa. Huwag kang magpapayapos sa gasmas, sigurado yan. Tanggal ang gasmas mo na yan. Maraming salamat uli, Lord, na marami. Nakadalawang pugita rin sa isang bato. Hanap tayo uli dito sa butas, silipin natin. Naroon, surahan, nakasuot.
Yari ka na naman ang pandaradagdag pambigas. Luhay-luhayin ko paghila para makakatanggal mga kapaders. Hindi na kayo, nakalampas din yung dulo ng pana. Kanina hindi nakalampas kaya hindi ko kinikibo. Hanapan natin pa, baka meron. Ito, bibiya. Malaki pati. Kahit kalapit ko na mga kapaders yan. Tinama sa may hasangan. Yan ang kahinaan ng mga isda pag dumudugo ang hasang. At pag nakadugo yan, kahit makabunot sa unahan, nakatikaya na yan. Pagsilip ko sa butas, meron nakasuot. Naroon. Abot sana ng pana. Parang hindi gumalaw, parang nagitik. Hilahin ko palabas. Natsambahan, nagitik natin. Ito yung isdang may tagpi na kulay itim sa buntutan. Kasama ito ng bukawin sa presyo mga kapaders. Hanap tayo ulit dito sa butas. Walang nakasuot. Diyan sa unahan, naroon. Buntot ang kita. Gitik mga kapaders. Malaking bukawin. No, ang tama. Tinama sa pag-itim ng dalawang mata. Masarap sa bawa niya ata ito mga kapaders. Awang ko lang bukawin ngayon pag itong bubuhanin kung mataba. Walang mawawala sa pagtesting bukas. Hanap na naman tayo dito sa unahan. Dito sa butas, baka meron nakasuot. Naroon. Dambuhalang bukawin. Gitik na naman. Uhuy. Salamat Lord. Malaking biyaya. Malaki ito sa isa kanina napana ko mga kapaders. Malaki na naman ang ngiti ng buyer bukas. Ito ang harap doon ng mamimili sa kanya. Ganong klaseng isda bukawin. Dito may nakatago. Naroon kulay pula. Lagata ka dyan. Kahit nakatalikod mga kapaders, pinana ko na. At baka tumago pa sa ilalim ng kulapo, hirap makita. Sige na sinyas ang kasamahan ko, maahon na rin kami. Baka malakas ang dagat. Ito na mga kapaders. Ayos man ang isang dive. Nag-uwi rin kami kaagad. At malakas ang habagat, hindi kaya mga kapaders. Ngunit nakachamba kami ng dalawang pugita, saka mga susurahan.
Bahala ka mo dyan.
Kaganda pati surahan doon, medyo malaki mga kapaders.
Gagaon luwang, ha?
Katamtaman ang sukat.
Hinay.
Kalahating big box man ang aming huli.
Intiro allergy.
Pagkasali na sa maliit na estero mga kapaders, luluto muna kami dito sa bangka bago umuwi. Yan pinipili mga kapaders.
Ano ka mo, tama bukod na kita hindi ko hindi.
At baka maya-maya yung buyer nandyan na rin.
Wala ko dyan, kung saan dyan. Ang binibiyang yan. Nakasegad naman sana.
Hindi na magpaparahalungkat pa doon.
Hindi masyado ba dyan bibiya?
Hanapon tayo dyan. Hanapon tayo dyan.
Ayan na mga kapaders. Kain muna tayo.
Yung sambaw ay sabaw.
Sinabawang bibiya. Inihaw na nukos.
Inasima ng lemon.
Yun na lagyan mo sa buo. Kainit na yan. Nay.
Kain tayo mga manay, mga manoy, baradol.
Ano?
Birthday naman ni Kalabis Rico ngayon. Nag-apat na hati na cake. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito yung aming kinita sa isang dive lang kagabi dahil malakas ang panahon, malakas ang habagat. Nag-abot man ng 2,645 mga kapaders. Wala pa yung sa dalawang pugita, ano pa sa buyer. Kaya hindi makwenta mga kapaders at para malaman yung gastos kung magkano ang babayaran. Kaya pati partihan mga kapaders, hindi maalaman din kung magkano ang partihan. Pero ayos na ito at naka 2.6 tayo sa isda mga kapaders. Ewan ko lang sa pugita kung magkano ang bibintayin niyo mga kapaders sa pugita. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdandamutan. Kaya di tayo nakapagtagal sa laot mga kapaders. Malakas talaga ang panahon. Kahit yan sa kublihan laang, di kaya. Malakas ang hagupit ng hangin. Shoutout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao, pati na sa mga OFW dyan. Lahat po tayo mag-iingat. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta at laging panonood ng mga video sa YouTube. God bless. Lahat ay mag-iingat mga kapaders.